Ginawa ni Senator Robin Padilla ang panawagan bilang chairman ng Senate Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs at bilang Muslim Senator na tumutugon sa mga hinaing ng mga katutubo lalo na sa Bangsamoro Region. Umaasa si Padilla na ang BARMM government ay magbibigay ng proteksyon sa mga katutubong Teduray. Ang panawagan ng senador ay kasunod ng pagpugot sa I P leader na si Nel Lupos sa Barangay Limpongo, Datu Hoffer Ampatuan, Maguindanao del Sur nitong Martes ng hapon. Ayon kay Teduray Indigenous Community Chieftain Timoy Leticio Datuwata, nag-iisa lang sa kanyang kubo malapit sa kanyang sakahan si Lupos nang pasukin ng mga armadong lalaki at pinugutan. Ayon pa kay Datuwata, si Lupos ay dati nang lumikas mula Barangay Mantao matapos ang pagpaslang kay Baywan Angan, isa ring gagawad ng barangay at tribal leader na binaril sa Sitio Kokor noong December seven, twenty twenty-four. Dagdag pa ng tribal leader, land conflict na matagal nang kinakaharap ng mga katutubo sa probinsya ang dahilan ng pagpatay. Aniya, partikular na dahilan nito ay ang pagtanggi ng mga katutubo na isuko ang kanilang ancestral domain sa mga grupong nais angkinin ang lupa ng kanilang mga ninuno. Samantala, mariin namang kinondena ni Ministry of Indigenous Peoples Affairs o M I P A Minister Guiamal Abdulrahman ang nasabing pagpaslang. Ayon kay Abdulrahman, nakikiisa ang M I P A sa Teduray community sa kanilang panawagan para sa katarungan at pangmatagalang kapayapaan. Hinihimok din nito ang mga kinauukulan na magsagawa ng masusing investigasyon, panagutin ang mga salarin at tiyakin ang kaligtasan ng mga katutubo laban sa karahasan. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.